Ayan guys, nandito po ako sa cemetery ng mga Cypriot, CY. So, ayan po ang puntod ng papa niya. Sinama niya ako dito. Kaya hindi ako naka-assist dun sa live ko ngayon. Nandun ang mga ladies ni Mahal. Nakabantay, nakabantay. Init guys, sobra. Ang oras dito is 11:45 na ng umaga. Mag-aalas 12 na siya. So, ang nakagandahan sa cemetery nila kasi naka-block-block siya. Kumbaga straight siya ba? Kumbaga sa subdivision, may mga linya siya. Hindi sila nag-aagawan, walang nagsisiksikan, back to back sila oh. Tingnan niyo guys. Oh. Naghahanap ako dito ng wifi. Akala ko may ano dito, unlimited wifi. Akala ko nag-online din sila ba. Apektusan siguro ako dito sa mga espiritu na nandito. Ayan. May baon kaming tubig. <laughs> Natawa ako dun sa ano eh. <laughs> Naligaw pa kami. Inaga siya, saan kaya yung papa ko? Hindi ko naman alam kasi nung papa niya namatay 2008 pa. Eh, dumating ako dito 2023 na. So, naghanap pa kami. Sabi ko nga sa kanya, ano, bantayan niya dun sa kanto. Kasi dun sa kanto banda, may mga block pala siya, may mga numbering. So, naka 74 Street yung papa niya. Nakita ko dun eh, may 74 Street. Mulawan. So, ang layo, ang laki, ang lawak guys. Tapos, napaka ano siya, napakalinis. Hindi tulad sa ano ba, yung public cemetery sa atin, 'di ba, sa Pilipinas is parang nag-aagawan na, nagsisiksikan na yung mga ano doon. Nag-aagawan, parang buhay lang din pinag-aagawan doon. Ano ba, 'di ba sa atin sa probinsya, ganun eh, kahit may patay na, ano, sasapawan. Siguro yung mga espiritu doon nangangaluguyo din siguro. <laughs> Pati espiritu pagkakamalan pa talaga, ano. So ayan, oh, 'di ba napakalinis nilang ano tignan na street by street may mga ano doon, may mga puntod, tapos may daanan. Diyan ang daanan niya. So marespeto sila. Nagrerespetuhan sila. Walang ano. Ayan, oh. Tapos nakamarmol dito banda sa papa niya, hindi pa ata to tapos. Oh, isipin mo, nagkaroon ka ng bisitang maganda. Charot. <laughs> So, ayan guys. Oh. Tapos hindi siya masyadong ano dito. Mahangin din. Kasi may mga kahoy-kahoy siya. Ganyan, oh. Diba? Ayan. Or siguro para lang to talaga sa mga may mga kaya. Kasi nakamarmol talaga sila guys. Oh. Diba nakamarmol siya. Halos-halos talaga. Itong mga bago na may lupa pa na wala pang marble, bago lang siya namatay. 23/06/2023 last year. Hindi pa siya ano, yung iba doon nagpi-finishing pa, di ba? Nagba-vlog. Nagha-hi din kayo sa vlog ko mga spirit joke. Thank you so much guys. Update lang to ni Honey nyo. Namiss ko yung ano ko, yung mahal ko, charot. Yung ano ko, yung live ko, iniwan ko sa bahay. Ayan, salamat sa mga nagla-live sa channel ko. Bye guys. May tao doon. Oh.